Di rin namin nasumpungan ang bunso mong minamahal, at sa aming kapaguran, ito po ang natagpuan.
Kung ako po'y tatanungin, si Leonora na ang akin. Si Don Diego'y ikasal din kay Doña Juanang butihin.
Nang abutan niyong lobo, katawan ay lunong-luno. Lasog pati mga butot, dugo'y nunukal sa ulo. Buong suyong pinahiran, bawat pasa ng katawan, gayon din ang mga pilay na malubha at hindi man. Prinsipe agad lumakas, nabahaw ang mga sugat. Nakatindig at ang gilas, ngayon ay lalong tumingkad. Nang sumapit sa ibabaw, lobo'y agad nagpaalam. Iniwan na si Don Wat, lumiblib sa kabundukan. Niyari sa kaloobang muwi na sa kanyang bayan. Puso niya'y nalulumbay sa malaong pagkawalay. Sa kanyang pagkagulaylay, ang Adarna ay dumatal. Ang prinsipe'y natanawat agad nakilala naman.
O prinsipe ng Berbanya, katoto kong sinisinta, sa tulog mo'y gumising ka, ako ay may ibabadya. Limutin sa alaala ang giliw mong si Leonora. Dito ay may lalalo pa sa karangalan at ganda. Sila'y tatlong magkapatid, nag-agawan sa rikit, tatlong mutya ng pag-ibig, sa mundo'y walang kaparis. Sa tatlo'y iyong piliin, si Maria Blancang butihin. Ganda niya ay tantuin, daig ang talang maningning. Kaya tayo na, Don Juan, sa reyno ng mga kristal, iyong ipagkakarangal sa ama mong minamahal.
Samantalang si Don Juan patungo sa Reynong Kristal. Si Leonorang matimtiman, araw-gabi nalulumbay.